Oh, mga senior citizens, viewers, followers. Ito po, nagano po kami, nagpo-flooring. Inabot kami ng ulan, no. Merienda muna kami. Ayan. Ayan. Hmm. Oh, hello. Ayan si ano, nagyayaya na mag-ina mo. Mamaya na. <laughs> Inabot po kami ng ulan, no. Nagmer- nagmemeryenda muna kami. Ah, ito po kami, oh. Kami. Hmm. Konti na lang, oh. Hmm. Kilaw ko lang ng buhangin, ah.
Wala na ano eh.
Ah.
Kala kung punta na lang doon sa
Ah.
Kailangan tayo mga isang kubiko.
Hmm.
Isang kubiko. Dinadalawa rito.
Pagka isang kubiko, baka hindi yun.
Dalawa. Dalawa. Pwede. May electric ka maliit ah.
Kay Cruz yun.
Tama.
Okay, Cruz pwede.
Isang ganun, isang maliit lang.
Oo, oh, baka nga. Kinulang kami ng buhangin, kukulangin kami ng buhangin po. Hmm.
Dahil napalaki yung flooring natin.
Hmm.
Dapat di, nabol natin yung ano eh. Kakapala ng taas. Isakto sana yung yung binakbak lang natin.
Ay. Hmm.
Isakto sana yung kalahating L. Wala ka lumapad eh. Dali ro, yan.
Dali, balik mo dali.
Madami na. Dalawa. Diyan sa akin nanay. Tanda.
Wala ba di mama mo?
Salamat po.
Wala.